Shoutout kay Kuya Rider Julius, JNT driver. Napakasipag, guys. Sige lang, boss. Dumating na ang ating parcel, guys. Ito yung aking order na TKK Solar. Ilaw po namin, ilaw ko po yan dun sa tutulugan ko. Mamaya ko na lang po i-set up mamayang gabi. Tapos ito ay holder na face detector na tripod, mono tripod. I-unboxing ko na, hindi ako hindi sanog ko. Pero hindi na niya yung audience. Let's go.
Ito na yung pagmadiklaw ba? O, ring light.
Iyo, style ring light sa taas kay kakabit sa
Ay, ito yung sa ano.
Unboxing, guys. Unboxing, guys.
Sa TikTok.
Kasi pa straight.
Unboxing, guys. Ito na yung hold, ano. Camera can be adjustable. Face tracking, guys. Selfie tripod. Tripod.
Holder.
Yan, holder, tripod. You know, Ina na yan, branded, boss.
Ganda, guys.
TNW. Putang gaba to, si Ramon.
Solid, guys, oh.
Solid.
Woo! Naka-fingerprint pa. Pagba-vlog ka ni boss, kaipuhan ta ni.
Uy, labaon. Alabaon, guys. Pamingwit.
<laughs>
Alabaon na yun.
So, ganito po yung ano niya. Walang humahawak niya, no? Kami lang dalawa, guys. Walang humahawak. Face tracker.
Sumusunod, guys.
Sumusunod, legit.
Sobrang ganda.
Sobrang ganda ng brand na to, guys. TNW Auto Face Tracking.
Bili na kayo, guys. Maganda siya.
Yes, sir.
May phone holder.
Hindi na ako mahirapan mag-vlog, guys, kahit mag-isa lang ako. Kaya may ka-video call ka, oh.
Yan, yan,
May ginigibo ka, ma-video call ka. Buri maorag yan. Sige lang lamag sa imo.
Kahit saan ka pumunta, guys.
Iyo.
Sumusunod sa'yo, guys.
Tapos habang nag-i-interview ka, buri maorag. So guys, dito sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano makapag-charge ng solar kahit gabi. And guys, so gabi yan, oh, may mga ilaw ang people dyan. Let's go! It's a midnight, guys. Labas tayo, ayan yung ilaw ng mga kapitbahay. Pero yung solar natin nagcha-charge na. Saan nga ba at paano? Alamin nyo yan. So, ayun po guys, rest day ko po ngayon. Wala po tayong trabaho ngayon, guys. Nagkaroon ako ng trangkaso at masakit ang aking paa. Kailangan ko lang po ipahinga yung aking katawan. So, ayun, bibisita ko kayo kung saan ako natutulog, guys. Ito, dito lang sa munting kubo. Ito po ay treehouse, guys. Yan ang aking unan. Siyempre, may kulambo ako dyan. Kumot. Kung magpapahinga ako dito, dito ako higa.
Ay, rest day natin ngayon. Siyempre, kailangan din natin ng pahinga. So, ito nga pala yung remote ng aking solar. Kararating lang ito kanina. Umorder ako. Yung una ko nito, nawala po guys eh. Hayaan nyo na. Nga po pala yung aking ilaw. Ayan po. Solar po yan guys. 3 mode. Yellow, white, and mix. Yellow and white. Tapos, syempre, yung wire nilagay ko po siya dyan. Hindi ko naman pinix po dito. Dalawang tornilyo lang yan nilagay ko. Para in case na ilipat, pwede pa. So, ito po yung aking linya. Ay, dito ako magtatanggal ng pang-charge. Syempre, andun yung panel po sa labas. Ayan. Ayan po yung panel niya guys. At dito nga po pala, eh, dati po ay wala pa tong pinto. So, ang kulang na lang po sa akin ay bintana. Ay, wala pang bintana guys. Gagawan ko pa yun ng paraan para magka-bintana guys. Yung tinataas sa baba lang. Kung mainit, maitataas. Pag maulan naman, pwede natin ibaba. Nung dati ay wala pang pinto. Ngayon ay meron na. Siyempre, tininabaho ko lang po kanina. Wala naman tayong trabaho. Ayun, nagawan ko ng paraan. Isarado natin para makita natin ang itsura sa labas. Ayan. So ayun, hindi na tayo mag-aalangan matulog dahil may pinto na tayo. Hanggang dito na lang muna. Nakita ko lang sa inyo ang aking simpleng tulugan. I-upload ko to sa YouTube kasi doon ako nag-upload ng mga story ko. Abangan nyo na lang pa mga susunod kong video. Salamat!